Tila hindi nga nagpapaawat sina Unkabogable Star Vice Ganda, Ion Perez at ang pamilya Viceral na sulitin ang ilang araw na natitira bago sila umuwi ng Manila. Sa paparating kasi na medianoche ay makakasama si Vice Ganda ng mga taga Quezon City na salubungin ang paparating na taon ng 2024. Kahapon nga, isang private dinner with the whole gang ang napili ng Viceral family habang nanonood ng fire dancing sa Aqua Boracay. Namataan din si Vice Ganda na game na game na nakijamming sa acoustic band doon sa Aqua Boracay. At noong hapon naman ay nakuhaan naman ng komedyante kasama ang kanyang mga kaibigan na naglalaro ng volleyball sa tabing dagat. At ngayong araw naman ay spotted sina Vice Ganda kasama ang kanyang mga kaibigan at ilan sa pamilya na naglalaro sa tabing dagat ng Patintero. Aliw na aliw naman ang mga tagahanga ng komedyante. Anila ay kahit nasa bakasyon ang kanilang Meme Vice ay hindi pumapalya na pasayahin sila. Narito ang nasabing video ni na Vice Ganda kasama ang kanyang pamilya at mga kaibigan na naglalaro ng patintero sa tabing dagat.